Same thing, immediately. Dapat gawin instantly. Synonyms, directly, instantly, now. So kahit anong sabihin ni Chiz Escudero, nakalagay sa ating konstitusyon, uh, trial should be, uh, trial by the Senate shall forthwith proceed. No need for interpretation. Andyan ang meaning, kaya wag mo kaming gawin tanga, Chiz. Okay? Hi! Welcome to On Break. Ako si Dan, isa akong E S L teacher na nagtatrabaho araw-araw para magbayad ng taxes. At ginagawa ko to pag may break ako. Wala akong magawa. So, uh, matagal ko nang hindi ginagawa tong On Break. Actually, tumigil na ako kasi busy. At, you know, obviously, maraming gawa, gawain at maraming pangyayari sa buhay natin dito sa Pinas. Pero hindi ko mapigil kasi um, bilang isang English teacher, ngayon ko magagamit ang aking expertise o kakayahan para magkomento sa isang issue ng, uh, ewan ko nandito, nasa kaliwa, ng ating mahal na senador na Chiz Escudero. So, malaking issue ngayon ang impeachment trial ni Sara Duterte. Kung, uh, kung maalala nyo, mag-, nag-file ng articles of, of, maraming nag-file actually ng articles of impeachment na inaprubahan na ng House of Representatives. Dapat mangyayari ang trial noong February, pero pinipigilan, uh, ni Chiz Escudero. Okay. Bakit daw? Kasi, um, at that time wala daw session. Pero kasi ang, um, constitution natin does not imply na hindi pwedeng bumalik ang mga Senado during that time para ituloy ang trial. Kasi nga dapat ito ay forthwith o immediately magpo-proceed. Okay. So ngayon, analyze natin kung tama ba si Chiz Escudero o ginagawa niya tayong tanga. In my opinion, ginagawa niya tayong tanga. <laughs> Una, ano ba ang konstitusyon? Okay, so makikita niyo dyan, a constitution is a foundational legal document that defines the structures and powers and limitations of a government. Bakit tayo may konstitusyon? Of course, yan ay mga batas. Ito ay isang legal at political framework. Okay? So, paano ba tayo i-govern ng mga ating mga leader? Ito ay paggarantiya ng ating mga karapatan, paglimit sa kapangyarihan ng gobyerno para hindi maabuso, at marami pang iba. Pag-amend ng process also. Marami pang iba. Pero ang main topic natin ngayon ay limitasyon ng power of, at of course, ang guarantee ng rights. Okay? So, kailangan may karapatan tayong malaman kung saan napupunta ang ating taxes, okay, at, at ating pera. Ngayon, tingnan natin ang nineteen eighty-seven Cons- Constitution. Okay, pwede niyong Google to.
Galing ito sa Office of the Ombudsman, nineteen eighty-seven Constitution. In case na may verified complaint of impeachment gaya ngayon, nung Pebrero pa nga actually, resolution of impeachment is filed, at least one-third of all members of the House, nangyari yan. Same constitute the articles of impeachment, and trial by the Senate shall forthwith proceed. Okay, so dapat nangyari na nung Pebrero. Di ka naniniwala? Naniniwala ka ba kay Chiz sa mga pinagsasabi nun? No. Hindi po negotiable ang ating konstitusyon. Ito ang ating saligang batas na kailangang sundin. Okay? So, naglagay ako dito ng tatlong pinakapopular na diksyonaryo sa internet. Uh, tignan natin kung anong meaning ng forthwith. Una sa pinakapopular, Merriam-Webster. Forthwith is an adverb. It means without any delay or immediately. Okay? Tingnan yung example. I heard it give a peculiar thick cry, and forthwith another of these creatures appeared darkly in the deep shadow of the aperture. Okay? Nakarinig siya ng click, tapos immediately after nun, may creature na nag-appear, according to H G Wells. Okay. Dictionary dot com. Kasama pa ang pronunciation. Forthwith. Okay? Immediately. At once, without delay. Any official accused of dishonesty should be suspended forthwith. Okay? In this case, Sara Duterte is being accused of dishonesty and plunder. Last. Oh, okay. May add pa. Okay, yeah. May add pa. Okay, so anyway, forthwith, mula sa Cambridge Dictionary. Cambridge nga ba to? Okay, Cambridge Dictionary. So, forthwith, immediately, and same thing, immediately. Dapat gawin instantly. Synonyms, directly, instantly, now. So, kahit anong sabihin ni Chiz Escudero, nakalagay sa ating konstitusyon, uh, trial should be, uh, trial by the Senate shall forthwith proceed. No need for interpretation. Andyan ang meaning, kaya wag mo kaming gawin tanga, Chiz. Okay, tapos na break ko. See you soon. Thank you.